Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Uh, may tanong dito. Sabi niya, Assalamualaikum Ustad, ano po ang hukom ng pagjumper ng kuryente? Yung po kahit gaano karami yung appliances na ginamit nyo, hindi pa rin tataas yung bill. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Actually, marami tayong mga nakikita na ganito sa papabalita. At uh, subhanallah, maging sa city, sa probinsya, may mga gumagawa nito. Gabayan nawa sila ng Allah. Lalo na sa mga kapatiran natin mga Muslim. Ito po ay pandaraya at pagnanakaw po. Ito po ay pandaraya at pagnanakaw. At uh, sabihin na natin na ang may-ari ng kuryente is hindi po Muslim. Hindi po ibig sabihin hindi po Muslim ang may-ari is may karapatan na tayong pagnakawan yan, may karapatan na tayong dayain o gawa ng hindi makatarungan yan. Allah subhanahu wa ta'ala sabi niya uh, sa hadith al-Qudsi, Ya ibadi, inni haramtu dhulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama fala tadalamu. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, pinagbawal ko sa sarili ko ang pandaraya at ginawa ko sa pagitan ninyo na ipinagbabawal, kaya huwag kayong magdayaan. So, pandaraya ito at iwasan natin dahil kasalanan po yan. So, magbayad na lang po tayo ng bill. Okay? Kung hindi kaya magbayad ng bill, di mag-gas na lang o magsabar. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.